Ano ba? Bakit nagpapanik ka? Awatin mo yung screen. Awatin mo.
three thousand pala.
Awatin mo.
three thousand pala.
Naku.
three nine four thousand.
Dumadagda. Anak ko, sumampa ng four.
Sis, ayoko nang mamili. Napapagod na ako. Wala na ako.
Umikot ka pa doon.
Wala na akong pera. Ang dami kong binili. Good for two months. Puro collagen. Puro collagen! Ano ba?
Hoy, hindi mo pa nabibili si ano.
Sino ba? Ayoko na, ayoko na. Ano ba?
Ang dami mo naman pinaglalagay.
Paano ko ito iuwi?
Hand carry mo yan. Nakaganyan, naka-plastic.
Nag-ano ako, nag, nagpa-panic buying. Baka maubusan.
Mm.
<laughs>
Baka maubusan kasi kahapon ilang masang naubos. Ang dami.
Baka maubusan ako, sis.
Mm.
Hindi naman, parang ayaw mo naman magpaano.
Mm nga, tiran mo naman yung ibang customer dito, te.
Baka maubusan ako, sis.
Bakla, ano to? Yan sa'yo.
Good performance kasi ito.
Kasi babalik na naman. <laughs>
Good performance, dapat babalik naman ako ulit.
Oo, bakit, bakit naman parang ano ka?
Panic buying lang.
Nagpapanik ka? Mm, kalma lang, te.
There's a lot of points.
Say hi to Philippines. Mabuhay.
Mabuhay. Ah, ah, Philippine.
Mabuhay.
Ano ba? Bakit nagpapanik ka? Awatin mo yung screen. Awatin mo.
three thousand pala.
Awatin mo.
three thousand pala.
Naku.
three nine four thousand.
Dumadagda. Anak ko, sumampa ng four.
Bakit ko to yun binibili? four thousand ba? Tayo.
Oo nga.
Kinulang yung pera ko.
Mm.
Okay na? Here. I, I, I will. I will.
Mm.
Okay, okay.
Mm.
You will.
Mm.
So, ganito po magbayad sa Thailand.
Just dance before you enter the money.
Here.
Dance. One of the famous blogger in the Philippines.
<laughs>
Oh, no.
Kinain na lahat ng pera. Pinakain sa machine.
four thousand ba? Oh my God. So, eto yung sukle.
Ah, may sukle, may sukle. Tanan. Mm.
Kapun ka.